Hapon mga kababayan, nandito tayo sa Mangarin ngayon at kasama natin si Alexander Pilar na isang magsasaka na nagbabantay sa kanyang tubig. Alex, magandang hapon sa iyo. Magsisibuyas.
Opo.
O, ano na nangyari sa sibuyasan natin?
Ay, ano man ito, kaya lang po, limited po talaga ang tubig. Mahina po ang tubig namin ngayon.
O, pero may naririnig ako doong bomba. Puntahan natin para makita natin kung gaano kalalim ang tubig.
Oo, po, ano. Kailangan, napakihina na. Kahit tiyagaan na lang po talaga.
Mahina na. Pero meron pa rin.
Kaya pa naman po.
Di ba yung ibang makina binabaon?
Sa parte ng anim po,
Pero kayo, hindi pa para ibaon.
opo, kaya pa naman.
Kaya pa. So, gaano kalalim itong balon na ito?
30 feet po yan.
30 feet. Sisilipin natin ngayon gaano kalalim. Pero nalulula ako eh. Kapit ako kay Alex.
Opo, 15 culvert po yan.
Ilang culvert to?
15.
15. Grabe layo, oh. Lalim ano.
Marami po yan.
Pero, siguro yung mas iangat mo. Pero, dati-rati, pag regular ang tubig,
Ay, ano lang po yan. Malapit lang po, mga walong culvert lang po.
walong culvert lang meron na.
Oo.
Pero ngayon, ilang culvert?
Ay, kalahating culvert lang po yan. Ang natira, sa ilalim, mga 14 culvert.
15.
Oo, kalahating culvert na lang po yan.
Kalahati na lang.
Opo.
Asa, yung pinakailalim na to.
Opo, opo.
Eh ngayon, March 8 pa lang. Eh katapusan kaya meron pa?
Ay, hindi po natin masabi, hindi po sure.
Hindi po sure. Eh ito, ilang oras tumatakbo yung makina?
Ay, wala po ano yan. Ano sa, ano, pwedeng hindi po at mga 5 na gabi po, wala na po.
Tuloy-tuloy?
Opo, wala po pagana.
Hindi bibigay yan?
Hindi naman.
Ang tatag ng makina.
Opo, talagang,
Pero swerte kayo, may tubig pa.
opo.
Sa tingin mo, di naman okay pa rin.
Okay pa naman po.
Maswerte nyo ha.
Kaya pa po.
So, silipin natin yung sibuyas mo. Lalim. Daw parang ayaw kong tumingin kasi daw mahulog ako. So, itong, anong sukat nito? 4?
Tres po yan.
3, no? Hanggang, anong tawag dito? Duck hose?
Ano, back house po.
Ah, ito yung duck hose.
Oo, ang tinatakbuhan po na ito ay nasa, ano, 200 meters po siguro.
200 meters.
Oo, oo.
Pag ganun-ganon lang. Pag ganun-ganon.
Opo, ganun po. Opo.
Eh, yung mga yon nag-aani na ng sibuyas.
Ano na, opo, ano na po yun. Yung mga,
Sa tingin mo, yung ani naman nila, hinog na sibuyas na yan.
opo, opo, oo, oo, opo.
Yung 80, 90 dias.
90 days na po yan lagpas na rin na po.
90 days. So. Ngayon, itong klase ng sibuyas na ito, ano ang katayuan niya? Mga ilang araw pa ito, ilang linggo pa?
Mga, basta nasa katapusan po eh, Tapos na po ito.
Ah, katapusan.
Opo, opo, oo.
Oo. Survive pa.
Opo, no, kaya pa naman po.
Oo. Ito naman, parang mas maliliit yung dahon.
Oo.
Mga kailan ito?
Ay, yan na po, baka pagtapos mga Monday po siguro, di ba? Ano po yung araw po ngayon? Baka Monday po, pwede, ano na, ready harvest na po yan.
Ah, ready to harvest na rin.
Oo, opo.
Eh, bakit parang mas maano ang dahon nun kumpara dito?
Ay, may hindi po pa, ano, sa klase po ng lupa. Pag mataba po ang lupa, malalaki rin po ang ano niya.
Ah,
Opo, medyo payat po ang lupa, payat ano po.
matataba ito, parang, pero good size.
Pero ang laman, oo, ang good size naman po siya.
Good size. Kasi yung malalaki, anong tawag doon sa malalaki?
Opo, malalaki rin po. Big naman po siya.
Big yun.
Opo.
Yung bulugan.
Ay, ano rin po, yung bulugan naman po rin, pasok naman po sa, ano yun, sa storage din naman po.
Oo. Eh, dito sa side na ito ng Mangarin, talagang pahirapan ng tubig.
Ay, ang dami po, yan oh, napakaluwang po yan.
Yung maluwag na yan, ano?
Oh, yan, maluwang po yan.
Meron na rin bang bumigay yung tipong hindi na pinagpatuloy?
Ay, wala pa naman po. Pero sa parte pa po doon sa may parte ng Mangarin banda, mayroon na po banda na hindi na pinagpatuloy.
Hindi na pinagpatuloy.
Opo, mayroon na.
Sana yung anong tawag dito sa ilog na ito, Pinamanaan?
Opo, pinamana.
Hindi ba pwede yung tubig dyan?
Ay, hindi po, alat na po yan.
Alat, no? Sana tabang na lang, no?
Oh, pwede po sana kung halimbawa ang tabang, umaagos pa po yung tabang, pwede po sana kung nagsasara po sa bandang baba, okay po.
Ah, pag sinarahan natin yung baba, nako-conserve ang tubig.
Pwede po. Oo, oo po, opo.
Kung nalaman lang sana, ano?
Oo, oo, na ganito po ang panahon, oo.
Na parang impounding. Eh, hindi eh, no?
Opo, hindi na paghandaan po.
Hindi natin alam eh, no? Oh. So, yung iba nakikita ko nag-i-spray. Bakit nag-i-spray?
Ay, ano po yan?
Kalaban ay uod.
Uod naman po.
Ah, may uod.
Oo, gaya po, mura pa yung sibuyas nila. Inaatake ng uod pag medyo mura pa. Pero kung mga ganitong gulang na gulang na lalaki, siguro parang ayaw na rin po ng uod.
Ayaw na ng uod pag magulang na.
Oo, opo, yan mura po.
Yung mga bata-bata lang, no?
Opo, yan po ang
Eh, yun, parang may mga nagpapabaon uli ng tubo. Ayun, mga bagong baon ba yun?
Ay, opo. Opo, yung mga ano na po, kasi yung mga detail nila, wala na po talaga, kaya hanap na naman po ng, opo, ng panibago.
Hanap sila. Eh, laki ng gastos niyan. Hapon, mga kababayan, nandito tayo sa Mangarin ngayon. At kasama natin si Alexander Pilar na isang magsasaka na nagbabantay sa kanyang tubig. Alex, magandang hapon sa iyo. Magsisibuyas.
Opo.
O, ano na nangyari sa sibuyasan natin?
Eh, ano naman po, kaya lang po, nagtitipid po talaga ang tubig. Mahirap po ang tubig namin ngayon.
O, pero may naririnig ako doong bomba. Puntahan natin para makita natin kung gaano kalalim ang tubig.
Opo, kaya lang, ano, napakihina na. Kahit po, tiyagaan na lang po talaga.
Mahina na. Pero meron pa rin.
Kaya pa naman po.
Di ba yung ibang makina binabaon?
Sa parte ng alat po,
Pero kayo, hindi pa para ibaon.
opo, kaya pa naman po.
Kaya pa. So, gaano kalalim itong balon na ito?
30 feet po yan.
30 feet. Sisilipin natin ngayon gaano kalalim. Pero nalulula ako eh.
Oo, opo, 15 culvert po yan.
Kapit ako kay Alex. Ilang culvert to?
15.
15. Grabe layo, oh. Lalim ano.
Dami po yan.
Pero, siguro yung mic iangat mo. Pero, dati-rati, pag regular ang tubig,
Ay, ano lang po yan. Malapit lang po, mga Mga walong culvert lang po.
Walong culvert lang meron na.
Oo.
Pero ngayon, ilang culvert?
Ay, kalahating culvert lang po yan. Ang natira, sa ilalim, mga 14 culvert.
15.
Oo, kalahating culvert na lang po yan.
Kalahati na lang.
Opo.
Asa, yung pinakailalim na to.
Opo, opo.
Eh ngayon, March 8 pa lang. Eh katapusan kaya meron pa?
Ay, hindi po natin masabi, hindi po sure.
Hindi po sure. Eh ito, ilang oras tumatakbo yung makina?
Ay, wala po ano yan. Ako sa, ano, mga 7 po at saka mga 5 na gabi po, walang Opo, walang pagkakala.
Tuloy-tuloy? Hindi bibigay yan?
Hindi po.
Ang tatag ng makina.
Opo, matagal po. Matagal po.
Pero swerte kayo, may tubig pa.
Opo.
Sa tingin mo, hindi naman okay pa rin.
Okay pa naman po. Kaya, kaya po.
Maswerte nyo ha. So, silipin natin yung sibuyas mo. Lalim. So, parang ayaw kong tumingin kasi daw mahulog ako. So, itong, anong sukat nito? 4?
Tres po yan.
3, no? Hanggang, anong tawag dito? Duck hose?
Ano, back house po.
Ah, ito yung duck hose.
Ang tinatakbuhan po na ito ay nasa ano, 200 meters po siguro.
200 meters.
Oo. Oo.
Pag ganun-ganon lang. Pag ganun-ganon.
Opo, ganun po. Opo.
Eh, yung mga yon nag-aani na ng sibuyas.
Ano na, opo, ano na po yun. Yung mga,
Sa tingin mo, yung ani naman nila, hinog na sibuyas na yan.
opo, opo, oo, oo, opo.
Yung 80, 90 dias.
90 days na po yan may lagpas na rin na po.
90 days. So, ngayon, itong klase ng sibuyas na ito, ano ang katatayuan niya? Mga ilang araw pa ito, ilang linggo pa?
Mga, basta nasa katapusan po, eh, harvest na po ito.
Ah, katapusan.
Opo, opo, oo.
Oo. Survive pa.
Opo, no, kaya pa naman po.
Oo. Ito naman, parang mas maliliit yung dahon.
Oo.
Mga kailan ito?
Ay, yan na po, baka pagtapos mga Monday po siguro, di ba? Ano po yung araw po ngayon? Baka Monday po, pwede, ano na, ready harvest na po yan.
Ah, ready to harvest na rin.
Oo, opo.
Eh, bakit parang mas maano ang dahon nun kumpara dito?
Ay, may hindi po ano, sa klase po ng lupa. Pag mataba po ang lupa, malalaki rin po ang ano niya.
Ah,
Opo, medyo payat po ang lupa, kaya ano po.
matataba ito, parang, pero good size.
Pero ang laman, oo, ang good size naman po yan.
Good size. Kasi yung malalaki, anong tawag doon sa malalaki?
Opo, malalaki rin po. Big naman po siya.
Big yun.
Opo.
Yung bulugan.
Ay, ano rin po, yung bulugan naman po rin, pasok naman po sa, ano yun, sa storage din naman po.
Oo. Eh, dito sa side na ito ng Mangarin, talagang pahirapan ng tubig.
Ay, ang dami po, yan oh. Yan oh, napakaluwang po yan.
Yung maluwag na yan, ano?
Oh, yan, maluwang po yan.
Meron na rin bang bumigay yung tipong hindi na pinagpatuloy?
Ay, wala pa naman po. Pero sa parte pa po doon sa may kanto ng Mangarin banda, mayroon na po banda na po, hindi na pinagpatuloy.
Hindi na pinagpatuloy.
Opo, mayroon na.
Sana yung anong tawag dito sa ilog na ito, Pinamanan?
Opo, pinamanan.
Hindi ba pwede yung tubig dyan?
Ay, hindi po, alat na po yan.
Alat, no? Sana tabang na lang, no?
Oh, pwede po sana kung halimbawa ang tabang, umaagos pa po yung tabang, pwede po sana kung nagsasara po sa bandang baba, okay po. Oh,
Ah, pag sinarahan natin yung baba, nako-conserve ang tubig.
pwede po. Oo, oo, po, opo.
Kung nalaman lang sana, ano?
Oo, oo, na ganito po ang panahon, oo.
Na parang impounding. Eh, hindi eh, no?
Opo, hindi napaghandaan po.
Hindi natin alam eh, no? Oo. So, yung iba nakikita ko nag-i-spray. Bakit nag-i-spray?
Ay, Ano po yan?
Kalaban ay uod.
Uod naman po.
Ah, may uod.
Oo, gaya po, mura pa yung sibuyas nila. Inaatake ng uod pag medyo mura pa. Pero kung yung ganitong gulang na gulang na lalaki, siguro parang ayaw na rin po ng uod.
Ayaw na ng uod pag magulang na.
Opo, yan mura po.
Yung mga bata-bata lang, no?
Opo, opo, ang
Eh yun, parang may mga nagpapabaon uli ng tubo. Tubo? Ayun, mga bagong baon ba yun?
Ay, opo. Opo, yung mga ano na po, kasi yung mga dupil nila, wala na po talaga, kaya hanap na naman sila.
Hanap sila.
Opo, ng panibago.
Eh, laki ng gastos niyan.